Hello there! Ngayon ay mag-drive tayo ng truck dito sa Dangerous Truck Driving. So try muna natin to. So ngayon tatry ko ulit kasi nung una ko nilaro sa cellphone eh. Ang hirap. Dito parang mahirap pa rin. Pero yan nga, try na natin. Parang inabot na ako ng ilang studs dito eh. Tapos nahulog na sa bangin. Uy, ang daya no, naglalakad. Tapos ito rin, mahirap tong part na to. Kasi naka-brake ka na kasi, tapos, naandar pa rin yung truck. Ito, sumisikip na yung daan. Uy! Yan. Tapos minsan kahit sa ganito, nagsistuck yung truck. So hindi siya katulad ng mga driving-driving sa ibang Roblox games. Ito kakaiba eh. Ito, dito. Okay. Okay. Tapos dito sa part na to, meron ding matindi dito eh. Yung tatawid ka ng <laughs> sa kahoy. Oo nga, dito rin ako laging nahuhulog. Okay. Ohoy! Oy! Wait lang. Oy! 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 <laughs> Uy, wait lang ito. Okay, dito. Diretso na. Yo! Dito naman, straight. So, dito ko siya tinitignan sa top view. Ganyan. Ito, ang bilis oh. Siguro hindi siya truck. Baka ano siya, sasakyan. Oy, oy, ang bilis. Checkpoint. Ayun oh, ang layo, 10,000. Nasa 5,800 pa lang tayo. Tapos nag-stuck pa nga. Okay. Good, good. Let's go. Yun, 7,000 na. Dito, matindi rin dito eh. Minsan kapag dahan-dahan, lalo magsistuck. Kaya dapat mabilis-bilis. Oy, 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 tagilid yung truck. Ito may lubak. Oy, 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 oy. Yan. 8,000 na. Eh, wala pa, wala pa. Okay. Oh, yan sikip. Saktong-sakto yung truck, man. Yan, 8,000 na. 9,000 na ba? Yun, 9,000 na. Ay, ito yung mahirap na part. Dito rin ako lagi nahuhulog nun.
Oh, yan nga. Ayan nga yun. <laughs> Uy, uy! Ang bilis. Wait lang. Take your time, dude. Kuya Tiyow. Oy. Oy. Sampa. Saka mahina yung motor niya. Ayun, oh, hindi ka agad makakasampa dyan. Okay. Okay, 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 okay. Sige, go. Okay. Go. Liko, liko. Diretso. Up, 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 up. Up, oh, oh, oh. Oy, oy. Oy, oy. Ah, ah. <laughs> Wait lang. Dediretso muna natin, no? Oy, wait lang. Huwag kang sumunod. Huwag kang sumunod. Huwag kang sumunod. Okay. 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 Expert na yung isa, oh. Wait lang, wait lang. Oy! Wait lang, kailangan ko muna bumuelo. Okay, okay. Oh! Grabe, ang tindi nun. 10,000 studs. Uy, checkpoint na to ah. Wait lang, wait lang. Kailangan ko mag-checkpoint. You made it first checkpoint. Yun! Wait lang. Oy, wait lang. Atras ako, men. <laughs> Ah, nahulog. <laughs> Nahulog. <laughs> Wait lang. Ah, pwede na mag-respawn dito. Nice one. <laughs> Nahulog na naman. <laughs> Nagagalit na yun sa akin. <laughs> Baka magalit na sa akin, ah. Wait lang. Picture muna. Yan. Nakaganon, no? Yan. Nice one. So, naka-checkpoint na. Nagawa ko na dito sa first checkpoint. Nice. Okay. Mabilis yun. Mukhang expert siya mag-drive ng truck. O, kasi first time lang nakarating dito sa first checkpoint eh. Kaya, yun lang. First time lang talaga. So, ang haba pala niya. Hanggang dito siya sa dulo. Okay. Hanggang checkpoint 4. So, okay, subukan natin ulit. Kinakabahan na ako kahit medyo maluwag yung kalsada. Uy! Kasi niya, minsan, kala mo, sakto sa kalsada. Pero yun pala, sumasala. Ay, ay, ay.
Oy! Oy! Sige lang. Let's go. Uy! Muntik na. Akala ko hindi liliko eh. Tas naka-accelerate. Ang bilis! Ang bilis na ng truck. Ayun oh. Isang click lang. Okay, kailangan talaga dahan-dahan dito. Okay. Okay. Oh. Oh. Oy. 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 Sagad. Oy, oy, oy. Okay, okay, okay. Straight na to, straight. Straight, straight, let's go. Pag driver yun. Wait lang, baka sumali. Wait lang, lakas. Lakas ng truck niyon. Pag naka-checkpoint na. Okay. Ano yan? <laughs> Wait lang. Okay, okay, okay. Brake, brake, brake. Okay, so dapat gamitin natin yung brake. Alam ko may handbrake to eh. Oo nga, may handbrake nga. Pero brake lang gagamitin ko. Para ano. So, dapat straight yung truck natin. As in straight. Ayan. Straight. Straight na straight. Okay. Okay. Oy! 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 <laughs> Okay, okay. Steady lang, steady. Yan, hindi ko siya nililiko. Pero ang bilis. What's that? Ano yun? Oy! Okay, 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 okay. Ay, nadulas. Ay, nadulas. Ay, nadulas. Wait lang, wait lang. Ah, nag-stuck na. Okay, okay. Try natin to. Isa lang siya everyday eh. So, try natin. Okay, okay, okay. Oh, lalo nag-stuck. No! Sige, spawn tayo sa checkpoint 1. Okay, nice. Sa 10,000 tayo nag-respawn. Let's go! So, try ulit natin. So, dahil meron dito hanggang checkpoint 4, apat na attempts gagawin natin. So, pan-second na natin. So, wag na natin sayangin yung apat na attempts, no? Sa unang attempt, naka-straight agad tayo sa 10,000. Okay.
So dito sa part na to yung dumudulas. Kaya ako nakakabahan dito, dumudulas talaga. Ayun oh. So kailangan saktong-sakto yung gulong ng truck doon. Kasi nadulas siya eh. Ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga. Wait lang. Wala na. Doon ako lagi nasasabit. So yun nga, third attempt na natin. Try nating bilisan ng konti. Ay, ba't ganun? Sumasabit. Kailangan gitnang gitna. Okay, okay. Oy, oy! Oy, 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 oy. Ito na naman. Okay. <laughs> Hindi ko alam kung paano ang diskarte gagawin ko dito. Siguro talagang bibilisan ko na lang. Ayan. Para... Okay! Muntik na! What am I doing? Muntik na eh. Sayang. Okay. So, magagawa ko ba o hindi? Uy! Sumabit pa rin. So, hindi ko siya nagawa hanggang dulo. Pero nagawa natin hanggang dito sa first checkpoint. Nice. Oh, you know. Sanay siya, men. Sanay yung mga truck drivers dito. Tumatalon lang sila sa lubak. Pero yun nga, kailangan pa mag-practice ng pagdadrive ng truck. Pero at least nakaabot ako dito sa first na checkpoint. So, nandito ako sa 10,000 studs. At dahil nagamit ko na yung 4 attempts, dito ko natatapusin ang video na ito. At alam niyo na sasabihin ko. Yun lang.